Umaasa ang Incident Management Team sa isinasagawang search and rescue operation ng pamahalaan na mararating na ang crash site ng bumagsak na piper plane sa bahagi ng kabundukan ng Barangay Kasala sa San Mariano, Isabela ngayong araw. Ngayon ay nasa ikalimang araw na simula noong linggo nang mag-take off ito sa Cauayan Airport na patungo sana sa Palanan, Isabela sakay ang piloto at ang isang babae. Nagpadala na kahapon ng 11 katao na pawang expert sa ganitong operation. Dalawa mula sa mga expert jumpers mula sa Philippine Air Force, apat mula sa Provincial Disaster Risk Reduction Management ng Isabela. Experts din ang mga ito, gayon din ang lima na mula sa Bureau of Fire Protection Special Rescue Unit. Ayon kay Joshua Hapinat, ibinaba sakay ng Philippine Air Force chopper ang kahapon ang tropa sa site mula nga sa pagbaba sa isang safe landing zone na malapit sa crash site na kinakailangan pang lakarin dahil sa matarik at malatataas na mga puno. Posible na umaasa rin ang IMT na mararating nga ngayong araw ang lugar kung saan bumagsak ang piper plane. Inamin ng IMT ayon nga kay Attorney Constante Foronda Jr., IMT Commander ng PDRRMO Isabela, na wala pa silang impormasyon sa kondisyon ng mga sakay ng eroplano. Para sa MBC Network News, ito si RH25, Grace Vera Sansano, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Balita mula sa Mindanao, nagtipon-tipon ang mga residente sa isang barangay sa probinsya ng Sultan Kudarat at inilunsad ang isang mapayapang rally sa patuloy nilang pagkontra at paglaban sa komunistang grupo sa kanilang lugar na minsan umanong nagmanipula at nagsamantala sa kanilang mga kahinaan sa mahabang panahon, dahilan ng napag-iwanan umano sila sa kahirapan at walang kaunlaran sa kanilang lugar at napag-iwanan rin ang kanilang mga anak sa larangan ng edukasyon. Tutol din ang grupo sa panukalang muling pakikipag-usap ng pamahalaan sa CPP, NPA, NDF. Mag-iipon lamang umano ng lakas sa mga ito. Sa report mula sa 7th Infantry Tapat Battalion, namonitor nila ang pagtitipon ng tribo sa Sitio Isuko, Barangay Banali, SNA, Sultan Kudarat Province. At sa kalagitnaan ng Indignation Rally, nagsunog pa ang tribo ng bandila ng CPP-NPA at mababasa sa kanilang mga daladalang placard ang tama na ang NPA, ibagsak ang NPA at NPA terorista. Batay sa mga pahayag ng mga barangay official sa mga bayang sakop ng Sultan Kudarat Province, tama na umano ang mga panahong nalinlang sila sa mga katuruang pawang panggagamit lamang umano sa kanilang mga tribo sa adhikaing iilan lamang ang nakikinabang.
Sa pamamagitan ng mga programa ng ELCAC, TESDA 12, Beron Military Supplies at DPWH Sultan Kudarat 1st District na iparating sa mga malalayong sityos na mga katribo ang mga programa ng gobyerno na nagbibigay ginhawa sa kanilang pamumuhay ngayon. Mula sa kaununahan sa Pilipinas, DZRH, ako si RH19, June Dimakutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Mula sa Negros Occidental, patay ang isang umano'y miyembro ng New People's Army o NPA sa nangyaring engkwentro laban sa tropa ng militar sa Sitio Karanawan, Barangay Amuntay, bayan ng Binalbagan, Negros Occidental. Ayon kay Brigadier General Orlando Edralin, pinuno ng 303rd Infantry Brigade ng Philippine Army, umabot sa 5 minutos ang bakbakan na ikinamatay ng isang umano'y miyembro ng rebelde na kinilala na si Bani Tubalado, residente ng nasabing lugar. Dagdag pa ni Edralin na recover ang katawan ni Tubalado, isang grenade or isang Garand rifle, isang kalibre 45 na pistola at backpacks na mayroong personal belongings na at subversive documents. Habang patuloy naman ang bakbakan ngayong umaga sa Barangay Buenavista, lungsod ng Himamaylan, adjacent barangay sa engkwentro kahapon. Subalit sa press statement ni Ka GB Regalado, spokesperson ng Leonardo Panaligan Command ng New People's Army Central Negros Guerrilla Front, kinundina nito ang pagpatay kay Tubalado dahil isang ordinaryong magsasaka lamang ito sa kanilang lugar. Mula sa Aksyon Radyo Bacolod, dito sa Rex Cantong, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Binawian ng buhay sa Pangasinan Provincial Hospital sa siyudad ng San Carlos ang isang ginang matapos itong matuklaw ng ahas. Sa ulat ng San Carlos City PNP, maagang nagtungo sa bukid ang biktima na kinilalang si Mrs. Mercedes Exiomo, 58 anyos, residente ng Barangay Bugawan sa lungsod, upang kumuha sana ng gulay na kanilang ititinda sa palengke. Subalit habang naglalakad ito, pinalalagay na naapakan niya ang ahas kaya siya nakagat. Nakapaglakad pa pauwi sa kanilang tahanan ng biktima at agad tinalian ang kanyang binti upang hindi na kumalat pa ang kamandag saka dinala sa paggamutan. Subalit makailang oras na inoobserbahan ng mga doktor ay binawian din ito ng buhay. Lumalabas sa death certificate ng biktima na snake bite of severe envenomation ang dahilan ng kanyang pagkamatay. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Fajardo, RS 38, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.